Good morning! Andito si Judging! Judging, Judging! <laughs> Hindi. No up, up. No up, up. Nakashoot ako. Ganun siya. Ganun siya pag excited siya. Baby, no! Stop na. Judge, stop na. Ito lang naman talaga yung sadya ko. Nakikipaglaro kasi si Judge. So eto, kung napapansin nyo, for how many days, nandito siya. Imagine nyo ah, kalaki nito. Si Bradley kalaki. Tapos, si Sky. Kukunin ko siya ngayon kasi masyado na siyang exposed sa lupa. Dadalhin ko siya sa, ano, sa madamong lugar. Init na. Up, up! Dito, dito, dito. Sky! Sky! Come here. Dito. Very good. Come here, bebe. Very good ang Sky. Kita niyo yun? So very good niya. Lilipat ko siya doon kasi nga masyadong, ano na, masyado na siyang kawawa dito sa kalupaan. Dalay ko na doon siya sa mga green. Tara, tulungan niyo ako. Tara. Salamat sa tulong niyo. Ilabas ko. Tikbalang. Doon tayo dadaan kay ano? Kay Hawk. Judge, excuse me. Oh. Excuse me, Hawk. Excuse me, Hawk. Hey, baby. Tara, tara, tara. So, doon natin siya ilalagay. Oh. Hi! Hi! Okay. Dito, dito, dito. Game. So, nakita niyo naman yung pinagdaanan natin, no? Tapos, pero mamaya ko pa siya ilalagay dito. Sandali dito, sandali, sandali. Dito na muna siya sa labas para makapagliwaliw. Tingnan niyo pag ilagay ko siya dito. Ilagay kita dito sa ano, mangga. Titingin siya sa kanyang baluarte. Lipad, lawin, lipad! Sky! Kalago ng Sky. So ngayon, i-prepare ko na yung kanyang pagkain habang nandyan siya. Tapos, today, maglalagay ako ng vitamins niya. Diyan lang sila, si Chinchin, si Judge, saka si Sky.
Hindi naman nila pinapakialaman yung pagkain ni Sky eh. Kaya okay lang. Tapos kung mapapansin nyo, hindi kayo. Meron siyang mga training food. Kumakain na siya ng pagkain ng pangmalaki pero hindi pa talaga totally. So meron pang natitira. Dito ko na lang siya ilalagay para kainin ng mga ibon. Lalagyan ko na siya ng pagkain pero mamaya ko pa siya papakainin. Mamaya ko pa kasi siya ipapasok eh. So good for okay na yan. Kasi naman, magliliwaliw siya, hindi naman siya agad magugutom. Prepare ko lang. Mayroon na siyang vitamins, mayroon na siyang food. Pero mamaya ko pa siya kukuhanin. Tapos, alam nyo ba guys, na sa susunod na mga araw, mayroong possibility na magkaroon na ako ng mga sisiw. So, di ba nakaka-excite yun? Kasi yun yung mga pina-incubate ko. So, kung mabubuo yun, na kasi anim yung pina-incubate, di ba? Tapos yung isa, binalik na sa akin bilang itlog. Tapos mayroon pang limang natitira doon. So, kung maganda yung pagka-fertile, mayroon akong limang sisiw. Pero hindi pa ako nagbibilang talaga na lima kasi di naman natin alam, di ba? So, ang mangyayari niyan, hopefully sana may lima. Pero kung wala, kahit dalawa, tatlo, apat, okay na ako doon. Tapos, plus, sana yung nililimliman ngayon is maging okay para marami akong sisiw na aalagaan. Bali, tatlo pa yung naandon. So, kung mayroon akong tatlo doon sa incubate plus tatlo, anim pa rin yun. Not bad, di ba? So, hopefully, sana maging marami na yung aking mga inalagaan. So, puntahan muna natin yung naglilimlim. Tingnan natin kung anong pinagagawa niya sa buhay niya. Tara. Ayun siya, naglilimlim siya. Tara, silipin natin. Bago ako magbigay ng pagkain. Ayun siya, oh. Hello, mama. Darating na yung mga sisiw mo sa Tuesday. Steady lang siya, hindi siya nang-aaway, hindi siya yung nagpapanik na nanay pag binivideo mo or tinitingnan mo yung pugad, di ba may mga gaganyan. So siya hindi, kasi alam niya naman, wala naman akong harm na dala para sa kanya. So, it's good. Magpapakain na ako kasi siya na lang yung walang pagkain kasi yung dalawang to, meron na. Ayan yung bagong setup. Barangay Dona. Magkakatabihan sila. Lagay muna ako ng pagkain, guys.
Kahit hindi pa siya bumababa, no, kahit hindi pa siya bumababa, lalagyan ko na siya ng pagkain. Kasi, minsan, bababa sila, tapos wala silang marata na pagkain, tapos hindi sila nagtatagal dito sa baba. So, magugutom sila, aakyat sila, maglilimlim silang gutom. Hindi siya komportable pag ganun. Kahit ikaw ba naman, hanap ko ng pagkain, pagdating mo sa bahay, tas wala, o, di ba? So, yun. So, para pagbaba niya, ready na yung pagkain niya. Kakain lang siya, maubos man niya o hindi, okay lang. At least may laman yung kanyang tiyan, di ba? So, yun. Yun ang ginagawa ko. Kasi pag nagutom naman yan, bababa siya. Meron na siyang tubig, meron na siyang pagkain, secured yung kanyang lugar kahit umulan, okay lang. So, carry bells na yon. Balikan na natin si Sky kasi baka nag-aaway na sila ni Chinchin. Tara na guys. Guys, tingnan nyo kung sino nandito. Nagpakain lang ako doon sa naglilimlim. Nanunundo na to. Tara na, Sky. Tara na, bebe. Sky, come here. Tara na. Muli na ka, muli na, muli na. Sky. Muli na, bebe. Ay nako, batang to. Huwag ka dito, awayin ka ng hululumhok mo. Sige, kumakain niya pa mo. <laughs> Sky. Sinundo ko na. Sumama kasi siya sa pagpapakain dun sa kabila. Ngayon, nawili siya sa kakapanood ng mga kumakain ng mga kuya niya. O, dito ka na, ne? Para malapit lang. Para nakikita lang kita, mabilis ka lang tawagin. Diyan ka lang. Liwaliw. Dito na lang ako mag-aalmusal. Kape at saka piyaya. Umakyat talaga siya eh. Ito yung piyaya na kinakain ko. Hindi to para sa'yo. Kamukha lang, kakulay lang ng... Ay! Hello, Cookie! Hi, Cookie! Ba't andito ka? Magpaalam ka? Mm. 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 Hindi naman kukunin ni Judge. Mama ng piyaya. Naman. Sa mga gustong magbigay ng merienda sa akin, okay na sa akin yung piyaya. Judge. Mm. Mm. Ay, di, may sugar. Oh. Mm. Ay, di, may sugar.
Yun na ba yun? Ano na? Bala ka. Gusto niya yung white lang. Gusto niya yung white lang. May diabetes siguro siya. Ayaw niya ng sugar. <laughs> Tapos na ako mag-almusal. So, ikaw din, tapos ka ng kakagala mo dito, no? Babalik na kita dun sa bahay mo. Tara. Tara na, bebe. Sky? Sky? May technique dyan para pauwiin siya. Saglit lang. Dakanin technique. Never fails. Sky? Sky, look. Diba? Hindi na. Hahaha. Kakain ka dito sa bahay mo. <laughs> Siyempre, ilalagay ko to dito sa kainan niya. Tapos, ayun na. Sky? Sky, ayun na. Oh. Ayun na. Yan yung kanin mo. Wala mo, jungle yung lugar mo. Diba? Bali, yung kanyang pagkain, good for the day na hanggang mamayang hapon. So, mamayang hapon, makikita nyo na ulit yung kabuhayan ng Sky. So, for today's video, yan ang aking manok adventure. Ito si Aling Mimay. Bye-bye! Bye-bye na, Sky. Bye! Bye-bye!